Saglit lang po!
Ikalawang linggo na po ng ating panahon ng Kuwaresma. Sa unang pagbasa, katakataka kasi hindi pinayagan ng Diyos na ihahain ni Abraham ang kanyang anak na Isaac. Kasi hindi naman talaga gusto ng Diyos ang kamatayan ng sino man. Pero bakit nga sa ikalawang, sa Ebanghelyo mismo, eh ang Diyos, sinabi doon sa Transfiguration sa pag-uusap ni Moises at Elias, ang mangyayari kay Jesus sa Jerusalem. Ang pag-aain ng kanyang mismong ama na sa siya ang ilalagay na sakripisyo sa kaligtasan ng sanlibutan. Kaya nga sa ikalawang pagbasa, nakalagay doon, bakit pa tayo magdududa sa pagmamahal ng Diyos? Eh mismo kanyang anak, hindi niya pinigil na maghain ng sarili para sa ating kabutihan. Siguro naman ngayon, bilang paraan sa ating uh, panahon ng Kuwaresma, ihahain naman natin ang ating sakripisyo, sarili natin, kaysa ang ating mga anak sa mas mabuting paraan sa kalikasan.